Matalim ba to?
Hello po mga guys. Magandang araw po. Ito may gagawin po tayong maliit na project. Gagawa tayong sofa bed. Tagahawak muna ako. <laughs> Ako muna tagahawak dito. Kuya Lando po ulit.
Gitna.
Guys, nag-stick weld tayo ngayon. Yan. Sige, puno ng stick weld yan. Tapos yung kabilang side,
Ito rin. Ito.
kinulang sa sukat. Buong plywood.
Ito, lagyan ko pa. No?
Oo. Bali kulang sa sukat kasi yun isang pirasong plywood. Dinagdagan sa 4 inches magkabilang side. Bali
Ito mo to.
24 inches. Naging 28 inches magkabilang side. Yan, para lumapad. Yan kasi ano ng sofa bed. Yan, tayo, tayo, yan. Lalagyan ng stick weld yan, saka natin didikit.
Na may stick weld yan, yan. O, yan. Pako na lang natin yan. Sige, diin nyo yung pagkano, pantay na pantay. Pantayin natin yan. Yan. Pako o na media. Kaya pako na eh. Yan. Para magdikit yan. May stick weld po yan mga guys. Yan. Eh, karpentero ko magaling na yan. Ang helper ko na yan. Oy, pakilala ka naman, oy. Nasa YouTube ka, oy. Kumaway-kaway ka naman, oy.
Hello guys.
Yan.
<laughs>
Ayos yan. Ang galing yan.
Practice tayo.
Helper lang po yan dati. Ngayon, magaling-galing nang gumawa yan, guys. Nag-helper lang dati yan. Magaling-galing na yan. Yan. Kasi bukas papasok na siya sa trabaho. Pabalik siyang Batangas. Kaya, inaano ko muna ngayon. Nihiram ko yung araw niya mga guys. <laughs> Yan, nag-stick weld si Pogi. Ayan o. Oh. Tingin ka, Pogi. Oh, ayan o.
Maupay nga patron.
Ayan o. Ayan.
<laughs>
Yan. Kasi ano niya yun sa ilalim kasi ano yan eh.
Hello guys, magandang hapon.
Patigas yan sa ilalim. Yan.
Practice tayo.
Yan, ikakabit niya na yan sa ilalim.
Iba lang sobra dito pa, no? No.
Yan, papakuan na niya. Magpapako na siya. Yan. Ayan.
Ay naman dito naman. Yan! Okay na? Yan. Galing ah!
Urong dito konti sa amin. Isa pa. Eskwala mo. Isa pa. Eskwala mo. Nakaganyan na siya.
Ganyan yung pintuan sa kwarto.
Okay guys, ito na po yung ano natin. Ayan. Nakakalahati na tayo. Kasi medyo ano na kami, hapon na kasi kaming gumawa guys, kaya ganito. Pakita mo yung hapon. Ano siya? Ayan. Hawakan mo. Ito magiging ganito. Ayan. Kaya lang, ito, papantayin mo muna to. Akin laga. Eskwala mo. Baba mo. Baka eskwala. Hawakan mo. Hawakan mo. Ayan. Yung dalawa doon sa tabi. Dalawang doon. Dalawa, dalawa.
Ganyan yan.
Para hindi siya Oo.
Ganyan.
Pantayin mo ha, para Lagyan mo ng stick dito. Yan. Yan. Patay yung guhit dito. Patay dito yung guhit. Yan. Tayo. Up, up. Yan mo dito. Pantay mo dito yung guhit. Pantay na. Okay. Sige. Yung isang camera, pupunta sa tuktok. Yan mo siya.
Itong guhit sa plywood siya.
Oo, dito. Dito sa... Yun doon sa yung tingnan mo.
Yan.
Ikaw, sige. Sige, paano? Pantay mo lang dyan. Sige. Titibay din yan pag ano mo. Pakarabin mo muna. Yan mo na. Sige. Alisin mo na muna. Alisin mo na muna. Yan, ano na yan. Ano na yan. Malapit na yan. Malapit na yung kaunting katotohanan. So, backboard niya. Yan, okay. Eskwela ka. Eskwela pa yung palo. Ipantay mo sa kailangan pantayan yan. Okay. Kasi para sulit na. Sige. Ako. Kuhain mo na ako. Kuha mo sa paa mo Paa niya. Yung paa niya, paahin mo rin. Senador ba? Ay, senador ba?
Paalalayan. Paano kaya tayo? Kuya, sa'yo yan pa? Short?
Oo.
Sabi ko na parang nakaganto nga sila ate, nagpagawa ng sana. Ano all? Papangit na rin tayo. Nag-ano nga rin sila eh.
Yan, bale, 1.5. 3 and a half feet.
Tapos,
Okay na, diyan ka maglalagay ng tapat. Ito, ito. Yung takot titirahin mo yun. Guys, okay na. Hanggang dyan lang po muna ang part 1 natin. Kasi medyo hapon na tayo nag-umpisa. Okay lang po muna yan mga guys. Magandang araw sa inyo. Mag-ingat po tayo lahat.
Balik ko na po.
Kuya Lando's channel, isubscribe niyo po sana. Sana huwag niyo kakalimutan. Guys, salamat po.